What's up, guys? Happy Monday, everyone! I hope nakapagpahinga kayo over the weekend at cool ang all. Ako, cool ako today, alright? So, maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong mga komento, mga suggestion, mga opinion. Those are very much appreciated. Nagpapasalamat ako doon sa mga nag-a-agree doon sa aking point of view at nagpapasalamat din ako doon sa mga nagbibigay ng kanilang uh, opposite point of view. Merong lesson ako na natututunan sa inyo at na-appreciate ko, na-appreciate ko kayo. And apologies lang last time dun sa mga sumakit ang batok, no, dahil dun sa video ko. Sorry kasi hindi ko na na-edit yung aking video sa aking gigil, you know, sa aking pagmamadali. And lessons learned, hindi tayo kailangan <laughs> manggigil at magmadali. So, yun yung lesson na natutunan ko dun. And also, apologies din dun sa napikon ako na isang uh, commenter natin or isang viewer natin kasi nag-go against siya dun sa opinion ko, pero yung accusation na sa akin is his own assumption. Alam mo yun? Kumbaga, eh, ini-establish mo na mali yung opinion ko, pero at the same time, yung accusation mo sa akin ay only based on your assumption, walang basis. So, yun lang guys. Pero okay sa akin, well noted ang iyong uh, version of the story or yung iyong perspektibo. Ina-accept ko yun, well noted yun. Okay? So, nung nakaraang video din natin, medyo bitin, no? Hindi ko nasagot yung mga ilang mga komento. So, tungkol doon sa isang comment about bakit hindi ko kinuha, bakit hindi kinuha na ng kapatid ko ng video or ng photo yung immigration or yung immigration officer. Hindi po allowed yun sa immigration space and naiintindihan ko po kung bakit. Siyempre, di mo, ano na yun, diplomatic space na yun, diplomatic area na yun. So, kailangan din nila ng uh, level of privacy doon. Uh, hindi lang ng mga officers but also ng mga tao na nag-go through dun sa immigration uh, process. So, yun, wala tayong pro- problem doon. So, yun, hindi po siya allowed. Okay? Tapos, meron po mga, mga iilan nating kababayan na I believe nakatira sila ngayon sa ibang bansa ang nagsasabi na kaya natatakot na silang umuwi or ayaw nilang bumalik sa Pilipinas dahil nga sa mga experiences na ganito. Pero, on the other side or on the brighter side naman po, I encourage you to still look forward to come back to the Philippines kasi there are a lot of reasons for you to still look forward of coming back to the country. Unang-una, nandito ang mga mahal ninyo sa buhay, okay? At dito ang inyong mga kaibigan. Ako, naniniwala pa rin ako na ang yaman ng Pilipinas ay nasa tao. Maraming mga foreign nationals ang pumupunta dito. Ang mga kaibigan ko rin sila, okay? At sinasabi talaga nila na ang naa-appreciate nila sa atin ay yung ating kultura, yung ating hospitality, yung mga tao na despite the challenges, palagi pa rin nakangiti, you know? Yung level of resilience natin, naa-appreciate nila. So, for me, yung yaman ng Pilipinas ay nasa tao pa rin. Of course, aside Aside lang dun sa mga tao na umakyat ang hangin sa utak na very authoritative or very, uh, how do you call this, um, very authoritarian, very, uh, yung nagpa-power tripping and all that. Of course, yun yung mga practices na hindi natin ine-enable. Ayaw natin ng mga ganong practices. At kapag may nakikita tayong mga ganitong practices, dapat nagsispeak up tayo, hindi tayo matakot na magsabi kasi only by talking about it, magkakaroon ng ba- pagbabago. Hopefully, makarating sa kanila yung message. Hopefully, magkaroon sila ng open mind. Hopefully, ma-realize nila na oo nga, may better ways of doing things at ma-appreciate nila yon. Okay? So, yun, ini-encourage ko pa rin kayo to still have an enthusiasm or have the excitement to come back home kasi maraming mga rason, mas maraming rason compared sa mga bulok na sistema at mga bulok na tao. Marami pa rin rason why uh, dapat kayong bumalik. Yung ating natural resources, napakagagandang mga lugar na, you know, uh, baka hindi nyo pa na-explore. Okay? Tapos, ngayon, uh, uh, yung work ko kasi, you know, I also engage a lot with the local government unit. Alam niyo, ang, ang dami ng mga bagong breed ngayon, mga kabataan din na merong motibasyon, merong good intentions. Kahit na ang hirap is i-break ng system, gumagawa sila ng pang, mga pamamaraan para ma-improve yung kanilang mga practices. And doon, I am hopeful sa future ng Philippines. Meron pa rin mga rason, you know, meron pa rin pag-asa ang Philippines. Hindi, hindi naman dead end para sa Pilipinas. Marami tayong mga kabataan ngayon, mga emerging leaders na mga galing, na open-minded, very liberated sila mag-isip. At, um, you know, they don't feel undermined kapag meron kang mga suggestions sa kanila. So, yun, I think, yun ang gem ng Philippines uh, sa kasalukuyan. So, yun mga guys, siguro sa susunod na video natin, mag-iba naman tayo ng topic. Why not pag-usapan natin yung about divorce or and yung kaibahan ng divorce at legal separation. Mainit-init na usapin din yan ngayon sa Kongreso, hindi ba? Dahil merong nakaambang batas na uh, nais ipasa about divorce. Ano ang opinion mo about that? Uh, pabor ka ba? Or hindi ka ba pabor? Or bakit? Anyway, pag-usapan natin yan sa susunod na uh, video natin. Yan ang tatalakayan natin. Medyo magre-research din ako about that. Alright? So, yun. And inisip ko, gusto nyo ba na magkaroon ng sister reveal? Gusto nyo bang makilala ang aking kapatid na nagkaroon ng horror story doon sa <laughs> airport? Tanungin natin siya. Tingnan natin kung makukumbinsi natin siya, okay? So, yun. And konting lambing din po sa inyo, mga guys. Paki-subscribe naman and like yung support ninyo. Ikinagagalak ko po kayong makilala. At itinuturing ko na kayo na, ba, na aking mga bagong kaibigan. At uh, nais kong ituloy ang ating talakayan sa mga emerging issues ng ating lipunan. Excited po ako sa mga ganyang topic and I'm sure excited ka rin. So, yun po, maraming salamat and see you on my next video.